Magigiling po ako ng, ng cardamom kasi mamaya wala nang ano, magtitimpla after eating, magtitimpla ng kape. Wala na akong giniling. Oh. Ayan, ganyan siya kapino. Tapon na. Ayan. See? Ang mahal nito. Ang bango pa. Yung amoy niya parang ano, yung naamoy ko sa ano, yung sa sigarilyo. <laughs> Ito yung amoy. Kasi naalala ko noon, nung bata pa ako. Pag inuutusan ako ng tatay ko bumili ng sigarilyo, sinisinghot ko yung ano, yung pinaka-filter niya. Ito yung amoy niya. Nilipat ko na siya dito. Ito naman po, gagawin ko siyang chicken wings. Lalagyan ko lang siya ng lemon. Hindi ako satisfied pag ang manok hindi nilalagyan ng lemon. Hindi kasi nawawala yung lansa. Tapos ito naman isa. Habang kumukulo yung karne ko. Kung napapansin nyo, maingay. Kasi yung ingay ng aircon. Tapos yung ingay ng pressure cooker. Ito kasi isang manok. Yung anak ng amo ko, meron siyang anak na hindi kumakain ng ano, ng karne, na sheep. Pero kumakain siya ng manok na nilalagay ko, hinahalo ko magpakulo sa sheep. Kaya hindi ko maintindihan. <laughs> Babad ko muna siya dyan. Tapos ito naman yung bigas. Kailangan nakababad siya ng thirty minutes. Na ano siya, iniinom niya yung tubig. Ang tawag doon? Sinisipsip niya yung tubig.
Tapos gagawa naman ako ng ano, French fries. Para pang, pang French fries. <laughs> Yung patatas para pang French fries. Nabubulol na ako at nalilito na mukha na akong lasing. Babalatan ko siya. Ito po yung bababarang ko ng French fries. Gagawin ko French fries. Lalagyan ko siya ng asin. At saka vinegar. Para maging crispy yung patatas. Make sure lang bago iprito, banlawan nyo lang ulit. Ginaganito ko lang yung parang malapad para excited sila. <laughs> Kasi pag palagi na lang ano, pahaba, parang wala nang excitement. Mahilig kasi sila sa patatas. Yan ang ating menu for today. Ayan, may kabsa isda, may pritong isda, may shrimp dito. Busy, busy!
Tapos, ayun ang aking body. Ang aking body ngayong araw, si Rohati. Tapos, ayan yung isda namin. Oh. Tapos, ito si Rohati. Masya Allah. Hello mga Suki Loves! Magandang araw sa inyong lahat. Magluluto ako ngayon ng brown rice. Yan po yung aking mga ingredients. Pinagsama-sama ko na dyan yung asin, spices, paminta, maraming sibuyas, luya. Yan po yung aking karne. At ito po yung maraming sibuyas. Ouch! Ilalagay ko na po yung karne. Ito, maraming sibuyas. Sibuyas is life. At saka kamatis is life. Hindi kasi siya masarap pag konti lang yung kamatis. Ang uh, sakit sa mata ng sikat ng araw eh. Wala kasing kortina yung window. Tapos ito po yung spices. Maglalagay lang ako ng konting tomato paste. At syempre, ilalagay ko na yung magic. Naghahabol ako lagi sa oras. Kasi dito, paisa-isa silang kumakain. Yan ang problema sa kanila. Tapos paisa-isa ako pag nagsiserve. Tapos after nung breakfast nila, kakain na naman. <laughs> Sindihan ko na siya. Mm. Diyan ka muna. Sandok-sandok na naman! Kala ko naman si madam, kinakabahan ako nito. Mga, mga pasaway talaga itong mga to.
Dati, dati yung nanay mo eh. Ah, ano yan? Wala, di kakain yung alaga ko. May white rice, may
May white rice dito.
May white rice, may mulukiya.
mulukiya.
Sandukin nyo na.
Tapos wala, hindi naman siya kakain ng sisama, hindi kakain ng
Yan, white rice.
Alam mo, wag mong itanong. Lagyan mo lang, sabihin mo healthy yan para kainin niya.
Ay, gustong-gusto ni Madam yan.
Ay, syempre. Ito yung kanilang favorites.
Biko.
Biko na yan sa Pinas.
Biko na may laham. Ay, kakare.
Biko na may laham.
Ano, Valenciana kung yellow yung kulay.
Oo.
Valenciana yan eh. Yung kulay yan yung iba.
Taran! Dali mo dun.
Tapos nadapa ka na.
Nada pa talaga. Saway. Ang init.
Ano tawag ito?
Rose Hasa.
Rosas.
Kasi galing lang daw to sa Al-Hasa.
Alhasa.
Kaya ang tawag nila dito, Rose Hasa.
Laham.
Mm.
Pwede yung perfume.
Mm, bango, grabe.
Damo tong sili.
Mm. Taran.
Dahil na yan.
Na na naman. Yung gutom. Yung gutom din.
Lahat na to.
Yung payatot. Yung Sri Lanka. Aming foods. May opo kami. Nilagyan ko lang ng cooking cream. At syempre may bagoong. At syempre ito first serve.
Bigyan mo si Marie.